Magandang umaga, kapatid. Bago natin simulan ang araw, hayaan mong sandali tayong tumigil at ilapit ang ating puso sa Diyos. Sa mundong puno ng pagbabago at kawalan ng kasiguraduhan, may isang katotohanang hindi nagbabago. Ang Diyos ay tapat, hindi nagkukulang, at kailanman ay hindi nagpapabaya. Ngayon, samahan mo ako sa isang taimtim na panalangin. Ialay natin sa Kanya ang ating buong araw, ang ating mga pangarap, maging ang ating mga alalahanin, sapagkat sa piling ng Diyos may katiyakan, may kapahingahan at may pag-ibig na hindi nagmamaliw. Halina't manalangin tayo. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, salamat po sa panibagong umaga na iyong ibinigay. Salamat sa bagong pag-asa, sa bagong lakas, at sa bagong pagkakataon upang muli kong maranasan ang iyong kabutihan at katapatan. Sa kabila ng mga pagkukulang ko, muli mo akong ginising, muli mong pinalakas, at muli mong ipinakita na ang pag-ibig mo ay totoo at tapat magpakailanman. Panginoon, inaamin ko na marami akong pagkakataon na ako'y natakot, nagduda, at nag-alinlangan. Minsan iniisip ko kung paano ko haharapin ang mga hamon, kung paano ko malalampasan ang mga problema, ay kung paano ako makakabangon sa aking mga pagkadapa. Ngunit salamat Diyos dahil sa bawat pagkakataon na ako'y nanghihina, ipinapakita mo na hindi ka nagkukulang. Ang iyong pag-ibig ay laging sapat at ang iyong biyaya ay laging naroroon. O Diyos, salamat sapagkat ikaw ay tapat noon, ngayon at magpakailanman. Hindi ka nagbabago sa gitna ng mga pagbabago ng panahon, sa gitna ng pagbabago ng buhay, ikaw lamang ang nananatiling pareho. Mapagmahal, maawain at laging handang umalalay. Kapag ako'y nag-iisa, ikaw ang aking kasama. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaaliw. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagbibigay lakas. Panginoon Jesus, ikaw ang aking sandigan at pag-asa. Sa iyo ko natutunan na sa kabila ng lahat, hindi natitinag ang katapatan ng Diyos. Sa krus, ipinakita mo ang pagmamahal na hindi nagkukulang at hindi nagbabago. E sa bawat araw na dumarating, nararanasan ko ang kapayapaan at pag-asang nagmumula lamang sa iyo. Banal na Espiritu, samahan mo ako sa buong maghapon, liwanagan mo ang aking mga desisyon, patatagin mo ang aking pananampalataya, at bigyan mo ako ng pusong marunong magtiwala. Huwag mo pong hayaang ako'y lamunin ng pangamba o pagdududa, kundi punuin mo ako ng katiyakan na ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay tapat, maaasahan at hindi nagkukulang.
Ama, sa pagsisimula ng araw na ito, muli kong isinusuko ang lahat sa iyo, ang aking pamilya, trabaho, mga pangarap at kinabukasan. Batid kong hindi ko hawak ang lahat ng bagay, ngunit naniniwala akong ikaw ang Diyos na tapat at hindi ka nagkukulang kailanman. Salamat, Panginoon, dahil hindi ka nagbabago. Kung paanong tapat ka kahapon, tapat ka rin ngayon at tapat ka rin bukas. At dahil dito may kapayapaan akong haharap sa bawat araw, sapagkat alam kong hindi ka nagkukulang at hindi ka nagbabago. Amang makapangyarihan, sa umagang ito ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa buhay, sa bagong pag-asa, at sa pagkakataon na muli kong maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, walang hanggang pasasalamat ang aking iniaalay sapagkat kahit ako'y nagkukulang at madalas magkamali, hindi ka nagkukulang kailanman. O Diyos, Ikaw ang aking lakas at aking sandigan. Sa mga oras ng aking panghihina, naroroon ka upang ako'y palakasin. Sa mga sandali ng pagkalito, Ikaw ang aking patnubay. Sa gitna ng mga pagsubok at takot, Ikaw ang nagbibigay ng katiyakan. Tunay nga, Panginoon, na hindi nagbabago ang iyong katapatan. Maraming bagay sa mundo ang pabago-bago, ang panahon, ang damdamin ng tao, ang sitwasyon sa buhay. Ngunit isang bagay ang aking pinanghahawakan. Ikaw, Panginoon, ay hindi nagbabago. Ang iyong pag-ibig ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Panginoong Jesus, sa iyo ko natutunan ang tunay na anyo ng katapatan at pagmamahal. Sa iyong krus, nakita ko ang sakripisyo na hindi nagkukulang at hindi kumukupas. Salamat sa kapatawaran at kaligtasan na iyong kaloob. At salamat dahil sa iyo may tiyak akong pag-asa. Banal na Espiritu, samahan mo ako ngayong araw. Linisin mo ang aking puso at bigyan mo ako ng kapayapaan. Palitan mo ang aking mga alalahanin ng tiwala at ang aking pangamba ng pananampalataya. Turuan mo akong huwag sumandal sa aking sariling kakayahan, kundi sa Diyos na tapat at hindi nagkukulang. Ama, isinusuko ko sa iyo ang lahat, ang aking mga pangarap, plano at kinabukasan. Hindi man malinaw ang landas na aking tatahakin, alam kong kasama kita at sapat na iyon, hindi ko kailangang mangamba dahil ikaw ang aking Diyos na hindi nagbabago at hindi nagkukulang. Maraming salamat, Panginoon, sa biyaya ng bagong araw. Salamat sa katiyakang kahit ano pa ang dumating, ikaw ay nananatiling pareho, mapagmahal, tapat at maaasahan.
Amang banal at mapagmahal, sa pagsapit ng bagong umaga, muli akong lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa panibagong hininga, sa panibagong pagkakataon upang mabuhay, at sa panibagong pag-asa na nagmumula lamang sa iyo. Sa bawat paggising, nararanasan ko ang iyong kabutihan, at sa bawat sandali ng buhay, nakikita ko ang iyong katapatan. Panginoon, maraming bagay ang nagbabago sa mundong ito. May mga taong dumarating at umaalis, may mga pangarap na natutupad, at may mga plano ring hindi nangyayari ayon sa aking kagustuhan. Ngunit sa gitna ni lahat ng pagbabago, isang bagay ang aking pinanghahawakan. Ikaw ay Diyos na hindi nagkukulang at hindi nagbabago. Sa mga oras na ako'y nangangamba at hindi alam kung saan tutungo, ikaw ang aking katiyakan. Sa oras ng pangangailangan, ikaw ang aking tagapagkaloob. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aking kalakasan. At sa oras ng pagkalito, ikaw ang aking gabay. Salamat, Ama, dahil hindi batay sa aking sarili kakayahan ang iyong pag-ibig. Kahit ako'y nagkukulang, kahit ako'y madalas magkamali, ang iyong kabutihan ay nananatili. Panginoon Jesus, maraming beses na akong nadapa, pero hindi mo ako pinabayaan. Maraming pagkakataon na ako'y nawalan ng pag-asa, ngunit muli mong ibinabalik ang liwanag sa aking landas. Salamat sa iyong krus na siyang pinakamalinaw na patunay na ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nagkukulang at hindi nagbabago. Ang iyong sakripisyo ang nagbibigay ng lakas upang ako'y magtiwala, magpatuloy at manalig. Banal na Espiritu, samahan mo ako ngayong araw. Punuin mo ako ng iyong presensya upang ang bawat salita na aking bibitawan, bawat gawain na aking gagawin, at bawat desisyon na aking haharapin ay maging ayon sa kalooban ng Diyos. Tulungan mo akong magkaroon ng pusong marunong maghintay, pusong marunong magpasalamat, at pusong marunong magtiwala na sa bawat bagay, sapat ang Diyos. Ama, inihahandog ko sa iyo ang lahat, ang aking pamilya, ang aking trabaho, ang aking mga pangarap, maging ang aking mga takot at pangamba. Alam kong sa iyo may katiyakan. Alam kong sa iyo may kapahingahan. At alam kong sa iyo hindi ako magkukulang, dahil ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat umaga, laging sariwa ang iyong habag at pag-ibig. Salamat dahil kahit ang mundo ay pabago-bago, ang iyong salita ay matatag at totoo. Salamat dahil sa iyo lamang may kapanatagan at tunay na kapayapaan. Ito ang aking taimtim at taos-pusong panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.